Walang lalapit, akin na muna to. Bawal ang kahit anong kahina-hinalang bag sa departure hall. Mariing sigaw ng pulis na nasa unahan, nakataas ang kaliwang kamay bilang babala habang mahigpit na nakasagpang ang kanang palad sa maliit na telang supot na kayumanggi. "Sir, teka lang, may bata. Baka hindi yan sa kanya." Sagot ng kasama niyang pulis na humahabol mula sa likod. Hingal at nanlalaki ang mata habang tinutulak pabalik ang dumidikit na mga usisero. "Hindi ko pwedeng ipagsapalaran," mariin ang tinig ng nauunang opisyal. Mabigat ang panga, nakatutok ang tingin sa supot. Dito mismo sa tabi ng metal detector natagpuan, amoy na amoy ang gamot o pulbura. Lahat umatras. At sa gilid nila, saklot-saklot ang bibig ng isang babaeng naka-blazer at nakaluhod sa sahig. Nangingilid ang luha habang ang liwanag ng hapon ay kumikintal sa makintab na lapag ng paliparan. Ang kidlat ng hapon sa runway sa likod ng salaming pader ay pumapaloob sa salu-salubong na anino ng mga nagmamadaling pasahero. Samantalang isang batang lalaking pawisan at alikabok ang uniporme ng eskwela ang hindi mapigil ang paninikip ng dibdib.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Nakatakip ang kamay sa ilong na parang pilit pinipigil ang singhot at hagulgol at humiyaw sa hangin ang paos niyang pakiusap. "Kuya, akin yan! Huwag mo pong itapon! Sa tita ko po yan!" Ngunit sinapawan ng boses ng pulis. "Tanggi kayo! Bata! Delikado!" At sumisingit ang dagundong ng taxiing plane sa labas. Ang pulang asul na ilaw ng isang patrol SUV na nakaparada sa bay ay kumikindat sa mga haligi. Ang metal detector gate sa likod nila ay malamig na nakabalandra na parang rebultong bantay. At may isang kamerang pang-media sa malayo. Lumalapit, nag-zoom, sabay-sabay na naghihintay ang lahat sa susunod na mangyayari.
Sa loob ng terminal, tanghali na pero ang init ng araw ay tila kumikislap lamang sa makapal na salamin habang muling pumilantik ang sigaw ng officer, "Sirena off, perimeter lang." Kalmado lang ang lahat. At isang announcement ang umalingawngaw mula sa PA system, malamig at matuwid. "All passengers for flight 7J358, please proceed."
Tumataginting habang tumitigil ang hakbang ng mga tao sa paligid at sa mismong gitna, sa pasilyong binabakuran ng metal stanchions, naroon ang dalawang pulis na may makikintab na badge. Ang nauna ay matangkad, maikli ang gupit, suot ang itim na bayong na radyo sa kanyang sinturon at ang name patch sa dibdib na may nakasulat na pulis, katabi ang bilog na seal na kumikislap. Nakanganga ang pinto ng security screening sa likod nila at kita ang x-ray belt na kumikilos. Ngunit walang dumadaang tray sapagkat inihinto muna ng supervisor ang operasyon. Samantalang ang kasama niya, medyo mas maitim ang balat, may guhit ng edad sa mata, ay nakaangkla ang braso sa balikat ng batang walang tigil ang iyak. Pilit na hinihimas ang batok nito. "Sandali lang, iho, huminga ka." At ang bata ay nanginginig. Ang dulo ng pantalon ay may bahid alikabok. Ang backpack ay nakalaylay sa isang strap at pinipilit niyang itaas ang mukha para magsalita. "Kuya, sa tita ko po, may stamp, may selyo, huwag niyo pong buksan." Nakalapat ang palad sa ilong na parang pinipigil ang suka. Ngunit kahit putol-putol ang wika, narinig ng lahat ang salitang selyo. Kaya napakunot ang noo ng naunang pulis, bahagyang ibinaba ang kamay na humahawak sa supot at inangat ito sa liwanag. Isang payat na telang supot na kayumbangi, nakataling pisi sa bibig, mukhang simpleng balot ng tinapay. At doon mismo, may naramdaman siyang kakaibang bigat, hindi sa timbang kundi sa kung paano tumitigas ang loob, sapagkat ang ganitong hitsura ay dalawang bagay: walang kwenta o lubhang mapanganib.
"Magtatawag ako ng EOD," sabi ng radio operator sa gilid, naghihintay ng kumpas. "Hintayin ninyo," utos ng officer, pero kumapit sa hangin ang salitang binitiwan ng bata. "Selyo," kaya humakbang ang kasama niyang pulis. "Sir Paler," mahinang tawag, pamilyar at respetado ang tono. "Baka pwedeng tignan natin ang mas malapitan. May pagkakataon na hindi ito yun sa tingin natin." Tumaas pa lalo ang tingin ng mga tao. Ang babaeng nakaluhod ay halos humikbi. Ang cameraman ay pinipindot ang zoom ring. Isang pulisya na nakasombrero, hawak ang maliit na supot sa isa at ang kabilang palad ay nakataas na parang humihiwanay sa dagat ng tao at sa loob-loob ni Paler, naglaro ang dalawang alaala. Ang matandang USEC na minsang nagbitbit ng kahon ng ensaymada na may tatak ng DFA para sa biyaheng state visit at ang insidente sa kabila kung saan isang simpleng kahon ng pulburon ang ginamit upang magtago ng blade na sumugat sa isang gwardya. "Anak," mahinang sabi niya sa bata, ngunit hindi ibinaba ang kamay. "Sino ang tita mo? At bakit may selyo?" At tumilamsik sa hangin ang sagot, basag-basag. Pautal. "Tita Marga, taga-embahada po. Nakastamp po. May hawak lang po siyang bagahe tapos may sumuka sa CR. Iniwan niya muna sa bench yung supot. Sabi niya, huwag hahawakan ng iba."
Ako na raw po ang magbabantay. At palihim na nag-ayos ng katawan ng mga tao sapagkat sa salitang taga-embahada parang may dumagundong na ibang uri ng alarma, hindi putok, kundi protokol. Nang marinig ni Paler ang embahada, kinapa niya ang PC at pinagmasdan ang supot sa mismong dulo. Aninag sa telang kayumanggi, ang hugis na parang maliit na kahon sa loob, hugis card case, at kapag itinapat sa liwanag, may manipis na aninong bilog at rektangular na tila embossed, kaya mas iningat niya ang hawak, inilapit sa mata at may sumilip na bahagyang gilid ng papel. Cream ang kulay, at ang tahimik na tatak sa isang sulok, isang gintong araw na may bilog na laurel sa paligid, eksakto ang hitsura ng opisinang diplomatiko, ang official seal na tumitibok sa opisyal na kasulatan. "Sir, ano?" tanong ng kasama niya. "Selyo na," anas ni Paler, saka inangat ang supot para makita ng supervisor, at parang sabay na kumawala ang hininga ng maraming tao. "Pakikontak ang airport protocol at DFA desk. Priority," mariin niyang utos, sabay pakending ng ulo sa metal detector. "Lock the lane, pero wag nang ipasara ang buong hall." At marahang humarap sa bata, bahagyang ibinaba ang itinaas na palad. "Hindi kita pinagagalitan, iho. Proteksyon lang ang gusto ko sa lahat, lalo na sa iyo." Pinalapit niya ang bata at itinapat sa dibdib. Pakli ang boses. "Galing ka ba sa public school?" Tango ang sagot. "Hinatid ka ba ng magulang mo rito?" Iling ang bata, humikbi. "Wala po. Nag-a-apply sa labas si Papa. Si tita po ang sumama sa akin kasi first time ko sasakay ng eroplano." At sumagi sa isip ni Paler ang larawan ng maraming batang gaya nito na nasasalo nila tuwing peak season. Ang mga mata na nag-uudyok sa kanya na mag-ingat at kung kailangan ay maging bato.
Dumating ang babaeng naka-green blouse mula sa bandang dulo, hingal at may hawak na ID lanyard na may tatak na Consular Affairs, sabay bitbit ng isang lalaki sa likod na nakapitik ang press badge. "Excuse me, excuse me," hingal ng babae habang nilalampasan ang boundary. "Ako si Marga Santos, Vice Consul. Akin ang supot na yan." At hindi pa siya nakalapit, ay inilapit ni Paler ang supot. "Ma'am, protocol. Ako muna ang mag-o-open ng visual confirmation. Kayo ang magve-verify." Formal at hindi mapangahas, at nakatingin ang buong hall habang dahan-dahan niyang kinakalag ang buhol ng PC. Mahalay sa pandinig ang kuskus ng lubid sa telang supot sa gitna ng katahimikan at lumitaw ang loob, hindi pulbura, hindi granada, kundi isang plastic na kahon na may dalawang nakarolyong parchment at isang maliit na metal case. At nang buksan niya ang kahon, sumilay ang opisyal na kulay, burgundy at gold, at ang tatak na Diplomatic Pouch, Consular Seal Kit.
Kumislap ang malawaks na bar na may ukit ng coat of arms, kasama ang ilang stamp pad at isang manipis na ledger na may listahan ng serial numbers. Napakurap si Paler at bago pa man makapagtanong, nakalapit si Marga. Nanginginig ang kamay, ngunit nakangiti sa gitna ng kaba. "Sir, paumanhin. Nagkaroon ng medical incident sa banyo at iniwan ko muna sa bench. Inutusan ko ang pamangkin kong bantayan, siya yung bata, habang tumutulong ako sa staff na mawalan ng malay. Hindi ko inaasahang kukunin ng cleaning crew at ilalagay sa tabi ng scanner." Singhot at hingal ang salitang lumabas, sabay taas ng ID at paglahad ng maliit na card na embossed, at may kasunod na paliwanag ang duty manager. "Sir, may nag-turnover nga pong supot sa security tray. Hindi nila alam ng diplomatic."
At doon, nataranta si Paler, ngunit hindi dahil sa panganib, kundi sa kombinasyon ng bigat ng kahihiyang nagbabadyang bumagsak at ang sandaling kailangan niyang gumana bilang mandoko. Lahat at ease, hiningahan niya ang loob, marahang ibinalik ang mga laman sa supot. Ipinasok sa metal cordless locker habang inirerehistro ng DFA desk at sabay-sabay na nagpaliwanag. "Wala tayong violation. Sumusunod lang tayo sa SOP sa unattended item. Pero may kulang tayong tanong. Ang tanong na, kaninong selyo to?" Tumingin siya sa bata. "Nakulangan ako doon, iho. Dapat tinanong ko kaagad kung kanino, hindi kung ano." At idinantay niya ang palad sa likod ng bata. "Pasensya na kung natakot ka." Sabay harap sa Vice Consul. "Ma'am, humihingi rin ako ng paumanhin sa abala, pero proteksyon ang iisa naming layunin." At si Marga ay ngumiti sa wakas, nagbuntong hininga. "Naiintindihan ko, sir, at salamat sa tibay ng loob ninyong harangan ang pasilyo." Unti-unting bumalik ang ugong ng terminal. Ang X-ray conveyor ay muling umandar. Nabasag ang malapelikulang pagkaantala at ang mga tao sa paligid, mga pasaherong kanina'y kumakabog ang dibdib, ay nagsipagtangguan. May pumalakpak pa nga sandali hanggang sa mataranta din sa sariling ingay at natawa. May lumapit na reporter, ngunit marahang itinabi ni Paler. "No statement, routine check." Saka inilapit ang bata kay Marga. "Ito na po si Johan, ma'am." At parang sumabog ang liwanag nang yakapin ng babae ang pamangkin. "Sorry nak, natagalan si tita," bulong niya. "Okay lang po," sagot ng bata. Natatawa na sa gitna ng naiiwan pang luha sa pisngi.
"Akala ko po, kukunin nila yung selyo." At napatango si Paler. "Hindi namin kukunin ng di sa amin. Bantay lang kami ng ligtas na daan." Sabay saludo, hindi labis, hindi kulang. Isang saludo ng paggalang, hindi ng pag-astang hari.
Pero hindi doon natapos ang aral. Habang kinukumpuni ng maintenance ang signage na kumikislap, tinawag ni Paler ang buong security team sa tabi ng metal detector. Naroon ang supervisor, ang dalawang bagong recruit, ang duty manager, at maging ang dalawang janitor na nag-turn over ng supot. "Brief tayo," sabi niya, maikli at diretsong tono. "Kasama sa responsibilidad ang magtanong ng tama. Kapag unattended item, hindi lang ano ito at delikado ba, kundi kanino ito at may ID ba. Lalo na sa paliparan kung saan pwedeng may dalang protocol mula sa embahada. Sana may nag-flag na ng diplomatic desk." Tumango ang manager. Nakayuko ang dalawang bagong hire, nahihiya. "Sorry, sir," bulong nila. "Walang sorry-sorry kung may natutunan," putol ni Paler. "Bukas refresher tayo, live scenario, kasama ang DFA." At tumango si Marga. "We'll help," tugon niya. "May golden rule din sa amin. Never leave the seal unattended. Hindi na mauulit." At sa isang kislap lang ng oras, nagkasundo ang dalawang mundo. Ang mundong naghahanap buhay sa katahimikan ng protokol at ang mundong nakatalagang magbantay sa gitna ng gulo. Nang dumating ang takdang oras ng flight ni Marga at Johan, personal na inihatid sila ni Paler hanggang sa mismong boarding gate. Bit-bit niya ang sandaliang supot habang tinitimbang ng DFA desk ang logbook. At bago sila pumasok, inabot ni Marga ang kamay ni Paler. "Sir Paler, salamat. Kung may magtanong, sasabihin kong dahil sa inyo, ligtas pa rin ang paliparan." At ngumiti si Paler ng kayak. "Trabaho lang, ma'am." Sabay kindat sa bata. "Balita ako first time mo sakay ng eroplano." At tumango si Johan. "Opo kuya, salamat po." Sabay taas ng maliit na kamay na parang nagbibigay ng munting salute. At nang umikot sila tungo sa gate, narinig ni Paler ang pabulong ng kasama niyang pulis. "Hepe, ang ganda ng timpla mo kanina. Astig pero mahinahon." At natawa siya. "Hindi ako astig, takot din ako. Pero mas takot ako sa maling desisyon."
Kinagabihan, kumalat sa group chat ng staff ang larawan mula sa CCTV na kuha ng media, hindi para sa telebisyon kundi para sa memo. Isang opisyales na pulis, nakataas ang kamay sa gitna ng paliparan, hawak ang maliit na supot, nasa likod ng batang umiiyak, at sa dulo ay ang metal detector na parang arko ng isang aralin. Sa caption na nilagay ng duty manager, nakasulat, "Hindi lahat na nakakakaba ay dapat katakutan. Ang iba, dapat tanungin."
At kinabukasan, nang magsimula ang refresher training, ginamit nila ang parehong telang supot bilang prop, nilagyan ng mock seal at ledger, at pinapapili ang mga bagong tauhan kung paano ito hahawakan. Unang tanong, paliwanag ni Paler, hindi kung paano sisirain, kundi kung paano pangangalagaan. Dahil ang seguridad ay hindi lang pagharang sa panganib, kundi pag-alalay sa ligtas na misyon. At sa huling minuto ng pagsasanay, biglang pumasok si Johan. Kumaway mula sa pinto sa tulong ng tita niyang masayang nagturo. "Sir," sigaw ng bata, "nakasakay na po ako, ang taas!" At nagtawanan ang lahat. Lumuwag ang dibdib ng presinto at ang supot na minsang inakalay bomba ay naging simpleng paalala. Ang puso ng tungkulin ay pag-intindi. At tuwing may lilipas na hapon sa paliparan, at ang araw ay muling sisilip sa runway sa likod ng higanteng salamin, at muling babaha ang ilaw sa metal detector na parang sinusuklian ng mga aninong nagmamadali, makikita mo si Paler na minsan ay marahang nakahawak pa rin sa gilid ng pinto. Nagpapakawala ng isang stop na hindi nakakatakot, kundi nag-aalalay. Sapagkat natutunan niya sa maliit na telang supot na ang tunay na kabayanihan ay hindi laging pagsabog ng lakas, kundi paghawak ng marahan sa bagay na mahalaga at pag-angat ng kamay, hindi para mandahas, kundi para huminto ang sigalot, makapagpaliwanag ang takot at makadaan ang katotohanan.